Good morning! Maulan dito sa amin. Tuwing gabi, maulan. Sa madaling araw, maulan. Tapos, eto, maulan ulit. Sarap ng panahon pero hindi ko ba alam bakit ako init na init. Pawis na pawis ako kahit na ulan. Na dapat sana hindi. Pero naka, bukas pa rin ang electric fan namin. Kasi init na init ako kahit si Tonton yung pawis niya sa ulo, grabe. At inaantay namin ang van ni Asher. Tapos bumuhos naman ng ganitong ulan, oh. May nagkukuha doon ng ano, magtatanim sila dito ng palay, oh, sa kabila. Sarap ng panahon eh. Pero bakit ba yung katawan ko sobrang init? Ay, namulaklak na pala yung ano, yung papaya ko. Babae yung papaya ko. Salamat naman. Kasi yung bulaklak niya nasa mismong stem. Wala siyang ganon. Yung kagaya dati yung tumubo sa kabila na lalaki, eto babae. Kakaroon na ako ng sarili kong papaya. Hindi na ako manghihingi ng papaya kung saan-saan. Hi guys. Ay, ka papatulog ko lang kay Tonton. Kasi pag alis ni Asher, niliguan ko si Tonton. Tapos siya naman yung pinatulog ko. Ngayon, dahil namumroblema ako sa katawan ko, yung tiyan ko, hindi na lumiit ang tiyan ko. Hanggang ngayon, malaki pa rin ang tiyan ko. Hindi ko alam kung bakit. At wala na akong magkasyang mga damit. Aalis kami. Wala akong maisuot na damit kasi lahat ng mga damit ko hindi na magkasya sa akin. Wala na akong damit talaga na masuot. Kaya <clears throat> mag-diet-diet ako ng konti. Kaya ngayong araw na to, hindi ako magkakanin. <clears throat> Magluluto ako ng roti. Yun yung aking kakainin ngayong, ngayong araw. Pero umaga lang at saka gabi lang ako kumakain. Ah, sa umaga kumakain ako ng kanin. Pagdating sa gabi, kumakain ako ng kanin pero konti lang. Pero wala pa rin, no? three months. three months na si Tonton. Tingnan nyo yung tiyan ko. Ang laki pa rin. Para pa rin akong buntis. Nagbe-belt pa ako ha. Wala pa din. Hindi ko alam kung anong gagawin ko na sa tiyan ko. So, gagawa ko ng roti. Medyo, ang roti, i-rest natin siya ng mga thirty minutes bago natin, ano, bibilugin. At bago natin. Ang paggawa pala ng roti, kailangan wheat flour. Wheat flour lang ang gagamitin sa paggawa ng roti. So, gagamit lang ako ng two cups.
Ayan. Wheat flour lang siya. Ata. Ito lang yung ginagamit sa paggawa ng roti. Ito yung roti na lulutuin ko sa pan na walang mantika. So, sana maging okay. First time kong gumawa ng roti. Hindi ako expert sa paggawa nito guys, pero try natin. Ang magaling sa paggawa ng roti ay si Judy. Palagi si Judy gumagawa ng roti kasi yung mga anak niya kumakain ng roti at saka tarkari. Tapos pag napunta kasi dyan yung biyanan niya sa Bharatpur, roti yung inaano niya, niluluto niya talaga. So siya yung talagang magaling maggawa, gano'n magbilog talaga kasi ginaganon nila. So ako naman, first time. Pero gusto ko rin gawin parata, masarap din ang parata. Pero kailangan ko ng all-purpose flour. Wala akong all-purpose flour. Ubos na. Ayan. So kung may matira man dito, may kakainin mamaya si Asher. Kapag hindi ako nag-bake na problema ako sa uh, kakainin ni Asher sa hapon pagdating niya galing school kasi nagugutom siya. Minsan, minsan na ano ako na wala man akong maipakain, lalo hindi man ako makapag-bake minsan. Lalo ngayon.
No need to measure, measure, put direct.
One cup?
No need to measure, measure.
Oh, yes, you give me water here.
No need to measure, measure.
Enough, enough, enough. Only water, no need salt. Wala daw salt. Only water daw. Para tayong magmamasa ng buhangin. <laughs> Mas magaspang ang ano niya, ang eto kaysa ang flour. Yung flour kasi medyo ano, ma mapino. Yung all-purpose flour.
Put all water.
Eto naman ata, eto namang ata, medyo magaspang. Hala, too much.
Put.
Ako naman nakakain, kakamayin ko na talaga. Hmm. See, I've told you too much. Oh, give me more flour.
You do it now first.
Dapat ano lang, three-fourths lang water sa two cups na ata. Tapos ilalagay natin siya sa ref ng kahit thirty minutes.
Do it like this.
Yes, wait lang.
Not like this, like this.
I know. Ako patuturuan niya. Ako yung gumagawa ng tinapay eh. Ako yung madalas magmasa eh. Ako yung tuturuan niya.
Oh, enough. Why? You are not gonna cook rice?
Mm, you eat that one. I will cook for me only.
Yes, this one, this one I will eat really. Ito talagang kakainin ko.
Can I see?
Kasi nga, ay naku naman, problema ako sa katawan ko. Ang laki-laki ko sobra.
Noisy.
Yes, boise ako, boise. Di ko alam ba. Matakaw naman ako sa tubig. Sa tubig ako matakaw. Tingnan mo, pag hindi ako nag-bake, wala kaming nakakain na merienda sa hapon.
It's too late already.
Pero ewan ba? Kaya try ko nga na mag-roti-roti muna. Bawas ako sa kanin pero magro-roti ako. Siya guys, namasa na. So, ang nilagay lang natin, ano ha, tubig lang, wala daw asin. So, ilagay natin siya ulit dito. Tapos, ilagay natin siya sa ref at kahit fifteen, fifteen minutes or half an hour. Half an hour? Half an hour daw. So, ngayon ay ten o'clock, so ten thirty. Balikan natin siya ng ten thirty. Ako nakatapos sa aking trabaho. O, nagising at ayaw matulog. Ngayon, ang ginawa ko, ginanito ko siya. Hmm. Tapos, nag-vacuum-vacuum ako, kaya lang nag-iiyak, inaantok, ayan, inaantok ko. Ngayon, yung roti ko, hindi ko na magawa. Si Asis ang magtatapos. <clears throat> Antayin ko lang si Asis. <laughs> Nagsasayaw ako, may hawak akong camera. Ano na to, wiggle-wiggle na yung video ko. Wala. La, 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 la. Si Asis ang magtatapos sa ano, sa roti. You do it here. You do it here. Ano, you do it here. You use the small, you use the small, ano, stove. The, the portable. Ang bango ng naaamoy ko. Si Asis nang nagluto ng aking roti. Ay.
Give me clothes, give me clothes, give me clothes, give me clothes.
Ha? Clothes for what?
Give me now.
What kind of clothes I will give you?
Nice one. So like this, we need to clean for this one.
Ah, ayan na siya, oh. Roti, roti, roti. So, lulutuin mo na siya dito. Mainit kasi. Where's the tong? So, after maluto dito, Papa, all okay now. Tibay ng kamay. Why, why you still need this one? For what? Para lumob.
Turn down, turn down, turn down.
Ay, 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 ay. Burn na. Ay, sus. This one okay?
Hmm.
So, eto na siya, guys. Nilagay ko dito para hindi siya lumamig. <clears throat> Bali, nakagawa si Asis ng thirteen pieces at kumain ako ng three pieces. Bali, kumain na ako. Hindi na ako nag-video kasi nga may karga-karga akong bata. Kapapatulog ko lang kay Tonton ngayon. So, ayan. May merienda mamaya si Asis. Nilagay ko dito para hindi siya lumamig. Para hindi siya din tumigas. So, may merienda si Asher mamaya kung gusto niya. Dahil kung ayaw naman niya, may hapunan ako mamayang gabi. So, yan ay magiging pagkain ko. Madami pala yun eh. Madami din yung nagawa ni Asis pala. Hi guys! Hindi na ako nakatapos ng aking video at hmm, may karga-karga na naman ako. Kaya hanggang dun lang yung ating video for today. Thank you, thank you again for watching everyone. Bye and God bless us all.